3 kilong chicken wings ang niluto namin sa farm.
Sarap naman yung ano, yung sauce.
Yep, buffalo wings. Technically, only wings na nga to eh. Kagulo na kasi palagi sa pakpak na manok pag may kainan.
Huwag mo isama yan, akin yan, yung pakpak. Akin yan.
Ito'y gusto rin ng pakpak, sabi. Bahala na kayo mag-agawan mamaya sa pakpak.
Maumay kayo ngayon. Easy steps lang to. Tara.
Okay, nito mga nakaraan, pag nagluluto kami, gusto lagi ng mga pakpak.
Huwag mo isama yan, akin yan, yung pakpak. Akin yan.
Ito'y gusto rin ng pakpak, sabi. Bahala na kayo mag-agawan mamaya sa pakpak.
Ganito talaga, pag may luto ng manok, akin ang pakpak, pinipili ko na agad.
<laughs> Ito, kalaban, kalaban.
Siyempre may nakasubi din akong akin.
Kaya, boom! Puro pakpak <laughs> na lulutuin natin. Gagawin natin tong buffalo wings na iba-ibang flavor. Tara.
Set up tayo sa farm. Lamesa, ingredients, pakpak at ang ating kalan.
So may 3 tayo kilo. Ewan ko na pag kinulang pa. Actually, naisip ko na para magmano-mano na timpla ng flavorings. <laughs> Kaso, nung namimili ako, una kong nakita itong McCormick na flavorings ng buffalo wings. Yan o, iba-iba. Merong classic, merong teriyaki, merong barbecue, at merong screamer. Ito yung sobrang anghang daw. Kada pack nito, ang magagawa ay kalahating kilo. So yan, meron tayong 6 kasi 3 kilo.
McCormick, baka naman. Hugasan lang natin ang ating mga manok at hahatiin natin per batch ito. Para kada batch, isang pack ng McCormick ang gagamitin natin. Tinusok-tusok ko lang ang pakpak para mas madaling maluto.
Hindi na natin tatanggal itong dulo. Abay laman siyan din yan.
Ihalo lang daw yung breader na yan. Mekos-mekos, insan. At isinalang ko. Isinalang ko ang pangalawa, pangatlo, pang-apat, panglima, at pang-anim na batch.
Salang.
Nang malapit na maluto ang pang-anim, kumuha na ng dahon ng saging. Sa kalan na lang pinainitan yan at wala kasi kaming torch dito ngayon sa farm. At inilatag sa lamesa. Unahin natin i-mix ang teriyaki. Mukhang molasses ah. Mekos-mekos na yan. One down. Classic.
Barbecue.
Halo-halo na rin yung flavor <laughs> dahil isa pinaghaluan.
Dalawang batch ito, bale 1 kilo. Magkakamukha ah, hindi na alam kung ano flavor nung magkakatabi na. At ang screamer. Sabi sa packaging, ito ay para sa matatapang lang. Tingnan natin. Mukha naman silang masarap. Done. Done na ang main course.
Okay, meron din tayong yung ating kimchi.
At lettuce. Kanin. Ang ganda ng itsura, nakakagutom. Ewan ko na lang pag kinulang pa sa pakpak ang mga kolokoys.
Okay, kompleto na ang hain natin. Meron tayong, syempre, yung ating sponsored by McCormick. Kaya joke lang. Ang ating buffalo wings, kanin, ang ating lettuce na napakasarap. Meron tayong kimchi at syempre yung ating soft drinks. Okay, first bite tayo. Ating itry ay ang ating yung screamer na sinasabi. First bite tayo.
Masarap ang sauce, kaso hindi naman sobrang anghang na mapapascream ka.
Sarap naman yung ano, yung sauce, pero hindi makasi ng maanghang.
Fake news. Favorite, samgyup. Irap natin sa lettuce sa manok, then kimchi.
Masarap naman.
Sugod.
Okay, wala lason. Kain na, tara, tara.
Yay!
Ayaw.
Oh, dumating lang. No, kain na na.
Ala, ay mga hindi na makakausap.
Timbangin muna.
Pawisan na naman ng mga players sa kagat ng anghang at sa sarap ng pagkain.
Hoy, may natira pa konti pero hindi naman nyo masasayang. Siguro naman ay matagal-tagal nyo na ulit itong hahanapan ng pakpak, ano?
Oo naman. Oo naman eh.
<laughs> Oh, pakpak pa!
Ayos na, ayos na. Okay na.
Pakpak, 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 pakpak! <laughs> Okay, sa susunod na lutuan ulit sa farm, yun lang. Peace!